Makulimlim ang langit nang bumalik si Eliza sa lumang bahay ng kanyang Lola Cora sa Vigan. Matagal na itong iniwan at ngayon ay siya na ang naatasang ayusin at linisin ang mga alaala ng nakaraan. Habang pinupunasan ang alikabok sa lumang bodega, natuklasan niya ang isang kahon. May takip na kahoy at may nakaukit sa gilid. "Para kay Eliza. Buksan lamang kapag handa ka ng magmahal." Sa loob nito ay may mga liham. Ang bawat isa ay nakaselyo. At ang petsang 2035, 10 taon mula sa kasalukuyan. At ang pirma, may nakalagay na letter M. Para kay Eliza. Kung binabasa mo ito, malamang ay nagtataas ka na ng kilay. Pero totoo ito. Ako ay mula sa hinaharap. Huwag kang matakot. At ang mga liham na ito ay hindi para takutin ka, kundi para gabayan ka. Sa mga susunod na araw, may makikilala kang babae. Siya ang dahilan kung bakit muling titibok ang puso mong matagal nang nanahimik. Siya si Maya. Mag-ingat ka dahil sa bawat pag-ibig ay may sakit. Pero higit pa riyan, may pagmamahal na higit sa takot. Napakunot noo si Eliza. Ano to, prank? Ngunit sa kabila ng pagdududa, may kumirot sa kanyang dibdib. Isang pakiramdam na tila may paparating na hindi pangkaraniwan. Kinabukasan, habang nagkakape sa maliit na cafe sa plaza, napansin ni Eliza ang isang babaeng nakaupo sa sulok. May dalang sketchpad, nakasuot ito ng oversized hoodie at may makakapal na salamin. Pero ang mga mata nito'y tila may sariling mundo. "Excuse me," sabi ng babae. "Ikaw ba si Eliza?" "Ah, oo, bakit?" "Napansin lang kita kahapon. Ang ganda kasi ng mga ngiti mo." Natawa si Eliza. "Totoo ba yan?" Ngumiti ang babae. "Ako nga pala si Maya." Napatigil si Eliza. Maya, gaya ng nasa liham. Mula noon, hindi na niya ito naalis sa isipan. Sa mga sumunod na linggo, palagi na silang magkasama, nagkakasabay sa kape, sa pamimili sa palengke, o kahit sa paglalakad lang sa paligid ng Vigan. Si Maya ay malikhain, mahilig mag-sketch ng mga tanawin, at minsan, si Eliza na mismo. "Bakit mo ako iginuguhit?" Tanong ni Eliza, minsang nakita niyang nasa papel ang sarili niyang mukha.
Gusto ko lang tandaan kung gaano ka kaganda sa mata ko," sagot ni Maya. Hindi makasagot si Eliza. Pero sa gabi ring iyon, binuksan niya ang pangalawang liham. "Eliza, unti-unti na, di ba? Nararamdaman mo na. Ang puso mo, parang biglang may bagong ritmo. Hayaan mong danasin mo ito. Hindi lahat ng pag-ibig ay dapat takasan." Isang araw, inanyayahan ni Eliza si Maya sa bahay ng kanyang lola. Magkatulong sila sa paglilinis. Pero nauwi ito sa tawanan, harutan at kwentuhan. "Dito ka na lang kaya tumira?" biro ni Eliza. "Baka pag sinabihan mo ko ng seryoso, pumayag ako," sagot ni Maya sabay kindat. Tahimik ang sandali matapos noon. Pero hindi awkward, kundi puno ng tensyon. Yung klase ng pananahimik na nagpapabilis ng tibok ng puso. Gabi ng bagyo. Malakas ang ulan at nawala ang kuryente. Nagsindi sila ng kandila sa sala. Si Maya ay nakaupo sa tapat ni Eliza. May hawak na tasa ng mainit na tsaa. "Eliza," bulong ni Maya, "may itatanong ako, pero sana huwag mong ikakailang." Tumango si Eliza. "May nararamdaman ka ba para sa akin?" Hindi agad nakasagot si Eliza. Tumingin siya sa mata ni Maya. Malinaw, totoo, at walang takot. "Matagal ko na 'tong nararamdaman," sagot niya. "Pero natatakot ako, baka hindi mo rin ako gusto." Ngumiti si Maya. "Ako rin. Pero ngayon, sigurado na ako." Lumapit si Maya. Dahan-dahang inilapit ang mukha kay Eliza. Huminto muna siya, tila nag-aalangan. "Pwede ba?" tanong niya. Imbis na sagutin, si Eliza na mismo ang humawak sa batok ni Maya at inilapit ang labi sa kanya. Mainit ang halik sa kabila ng lamig ng panahon. Una'y marahan at pagkatapos ay mas mariin. Tila binubura ang lahat ng pag-aalinlangan sa nakaraan. Sa sumunod na araw, habang nag-iisa si Eliza, binuksan niya ang huling liham. Para kay Eliza, kung binabasa mo ito, ibig sabihin, pinili mong magmahal, at sigurado akong hindi ka nagkamali. Ang bawat luha, kilig at halik ay bahagi ng kwento niyo. Si Maya ang taong itataya mo. Hindi man perpekto, pero siya ang bubuo sa'yo. Salamat dahil pinili mong sundin ang tibok ng puso.
Lumipas ang mga taon at ang lumang bahay sa Vigan ay napuno ng kulay at buhay. Sa isang kwarto, naka-frame ang mga sketch ni Maya, mga ngiti ni Eliza, mga lugar na pinuntahan nila, at ang larawan nila sa ilalim ng ulan. At sa isang sulok ng bodega, naroon pa rin ang kahon ng mga liham. Hindi na kailangang buksan dahil ang pag-ibig nila ay isinulat na. Hindi sa papel, kundi sa kanilang mga puso.